がとう。あー、大きい見て。私の顔の大きさみたい。
Look. Look. Hindi ko alam kung peras to sa atin, pero siguro peras. Magkikita kami ng kaibigan ko dito lang malapit sa amin kasi bibigyan niya raw ako ng ringo. So mag-blush on muna tayo para medyo maganda naman ako, di ba? Yum. Bibigyan niya raw ako ng ano, ng apple kasi marami daw nagbigay sa kanya. Hindi naman niya kayang ubusin. So, ako na naman ang taga-ubos. Alam niyo ba yung mga kaibigan ko, talaga namang pag hindi nila kayang ubusin, ako yung naaalala nilang bigyan. Talagang tumawag pa talaga yan kahapon, kagabi. Sabi niya, "Ay nako Jenny, anong ginagawa mo?" So ibang lahi yun ha. Sabi ko, eto, okay lang. Nasa bahay, nagpapahinga na kasi umuulan. Sabi niya, o ano, free ka ba bukas? So yun na nga, today na ngayon. Sunday. So sabi niya, tara magkita tayo sa 7-Eleven. Dito nga malapit sa amin, pupunta din siya. So yun, sabi ko, okay. So alas 10, o tingnan niyo yung oras, o diba? Malapit lang naman yun eh. 3 minutes lakad lang, pero magsasakyan ako, diba? Kukunin lang natin yung ating Ringo. Ang lamig-lamig na. So ayan guys, andito na ako sa 7-Eleven. Look. Hinihintay ko na siya. O diba napakalapit ko. 3 minutes lang. Ayoko lang talaga maglakad kaya ako ay nag-car. O diba? So ayan, hintay natin dito. Hindi pa ako nakakapag-makeup ng mata. Wala pa akong makeup sa mata.
So ayan guys, at natatanaw ko na nga siya, paparating na siya.
So, yun lang.
Nakabike lang pala siya. Hindi na siya nagkuruma. Hindi na nga daw siya nagkuruma kasi nga naman napakalapit lang. Kaya lang talagang ako ay nilalamig kaya ako ay nagkuruma. So nagsasakyan ako kasi alam niyo naman lamigin ng lola niyo. Minsan nahihirapan nga kaming mag-usap nito kasi hindi rin naman siya Hapon. Ako hindi rin naman ako Hapon. O diba magkaibang lahi kami. Siya is Thai, ako ay Pilipina. So nahihirapan kaming magnihongo. Kaya yung mga nihongo namin dyan, kayo na lang ang umintindi ha.
Ay, tingnan niyo yung bigay sa akin. Napakalalaki. Ang dami o Ringo. Laki naman ito. May ganito pa. So, ito daw is from Nagano. Galing sa kaibigan niya. Look! Oh, ang dami, di ba? Kung bibilhin ko ito, napakamahal. Peras at saka Ringo. So, galing daw to sa kanyang kaibigan. Sinend sa kanya. Sobrang dami. Hindi niya maubos kaya sa akin niya ibinigay. And this one. Mga Hapon talaga mahilig sa mga ganito, no? Hindi naman siya Hapon, pero mahilig din siya sa ganito. So, mahilig din ako sa ganito kasi masarap. This is takwan. So, ito. Takwan or yung labanos to. Labanos na may mga flavor. Ayokong ilagay sa ano. Eh, dapat pala dun sa lagayan ko na ano. Nilagay, no? Dapat pala dito yung peras kasi maliit. Ano ba ito? Dapat lagay ko sa ref? Doon. Peras.
So, ayan guys, tingnan nyo, ito yung peras, oh. Peras. Ang peras ba to? O peach? Ewan ko. Basta ganun. Kulay green siya. Ito na yung peras. And dito natin lalagay yung apple. Kasi, hindi ko pa na, ano yung... Oh, di ba? Ang dami, ang laki. Ay. Ang lalaki. O, di ba? Ay, ang dami. Look.
Mga walang sawang nagbibigay sa akin ng star. Thank you very much.
O, diba, napakadami.
So ayan, at gusto ko lang ulit magpasalamat sa mga walang sawang nanonood sa akin. Thank you very much. Mwah.